So, mga kabayan, dito ako ngayon sa lugar na hindi ko maintindihan. <laughs> Kasi, di, totoo kasi naglayas ako sa bahay, pinalayas ako ng <laughs> asawa ko. So ngayon, dito na ako ngayon ay palaboy na ako ngayon, di ko na alam kung saan ako pupunta eh. Kaya naghahanap ako ng mag-a-adapt sa akin kung sino mabuting puso dyan. Ngayon mo yung kalagayan ko, no? Dala ko yung mantika. <laughs> Andito yung brief ko, tapos tuwalya dalang-dala ko. Puro brief sa ilalim. Mahirap pag nag-a-abroad mga kabayan, kaya isip-isip muna bago pumunta ng ibang bansa. Ang hirap talaga dito, kaya wala akong trabaho. Pinalayas pa ako sa bahay ng asawa ko. Kaya sa mga kabayan ko dyan na nagbabalak mag-abroad, isip-isip muna kung anong buhay na dadatnan nyo dito. Kagaya sa akin, andito na ako sa kalsada tumitira, <laughs> natutulog, sa tren, sa metro. Kaya sana kung may mga kabayan tayong may pusong pwedeng mag-ampun sa akin, magpapaampun na lang ako. Taga Yan guys, galing tayo sa labas, doon tayo natulog, doon tayo kumakain, doon tayo naabutan ng gabi, doon tayo natulog. Ngayon, ang problema natin yung damit natin paano lalabahan. Dahil wala namang tubig doon sa labas, walang gripo. So ngayon, papasok tayo ngayon sa laundry. Dito, maglo-laundry tayo ng mga damit. So ganito yung procedure nun. Halika, lapit mo dito, pakita natin. Sisilik mo yung tubig kung anong gusto mong tubig na ano. Gusto pwedeng hot, warm, and cold. So pipindutin mo lang kung alin gusto mo dyan. Then lalagay ka dito ng detergent o yung soap na ano, papasok mo lang dyan. Then, yan. Then yung bayad, ilalaglag mo dito, which is $2 o 1.50. Then papasok mo na dito yung mga damit mong labahan. Ayun. So ganun dito, kahit homeless tayo, nagagawa pa nating mag-laundry. Ganun dito yung homeless. Kaya na pre, lagpin. Bismillah.
Exacto, es que esas son las dos opciones que me carcomen la cabeza porque Pues marica, será intentarlo.
Hindi tayo nagsusuot ng brief.
Y ahora me dice que no es
<laughs> Walang brief na nilagay dyan. <laughs> Wala tayong underwear niyan. Ah.
Estuve con Sebastián. Ya, si quiero llamarlo, pues lo llamo.
Wait. Mabulang mabula na yan, no? Kita mo. Tingnan mo kung dinamihan mo yung sabon, maliligo ng sabon yan. Puro bula yan.
Ganun pala yun eh. Kaya pala dali ko maubos yung sabon. Kunti lang lalabhan ko, <laughs> dami kong lalagay eh. Ito, pag nakita nyo nag-alarm ng ganyan, ibig sabihin yan, mabasa nyo, add bleach. So, pwede kayo mag-add ng bleach dito, ilagay nyo. Ayun. Lagay nyo dito, bleach. Titingnan nyo kung anong status dito yung lalabas na. So, ngayon, nasa wash siya, nagwa-washing pa. Pag rinse, ayun na, dinidrain niya na yung tubig. Final rinse yun. Parang nag-ano siya ng dryer din. Then spin. Spin last. Itong cabin guys, pag nagsara na to, hindi mo na pwedeng buksan. Kasi babalik ka sa uno niyan eh. Hindi ikot yan na uli. Sana sa aeroplano, mayroong ganitong push button para pag emergency, pag pinindot mo yun, tatalon ka na <laughs> doon para wakas na yung buhay. <laughs> Para ka lang jet pilot nun. <laughs> Walang pakpak. Ayan na guys, tingnan nyo, 10 minutes na lang yan. Ang bilis niya kanina, 20, 21 minutes yun.
1.
So ngayon, 10 minutes remaining na lang yan. Makikita nyo final rinse yan. Connect na yan, spin, tapos na. Yung 4 minutes na yan, gagamitin niya para pigain niya yung damit. So kanina nasa final rinse, ngayon nasa spin na siya. Tingnan niya, 4 minutes na lang dito. Kaya ayan, 4 minutes. So malapit na tayo sa katotohanan. Spin. Habang nakaupo ako dito, habang nag-aantay na matapos yung winawasing kong damit, meron akong napansin pwedeng makakuha tayo ng o makatulong sa atin. Kikita niyo yung saksakan na yan, no? Pwede tayo mag-charge dyan. Habang nag-aantay tayo matapos yung winawasing natin damit. So, it's very useful naman yung mga ganyang situation, no? Habang nag-aantay, pwede tayo mag-charge ng ating mga gadgets na dala. 1 minute na lang yan, no? Tatapos na yung nire-spin nating damit.
1 minute na lang. Then, sasalang na tayo sa taas. Sa dryer. Oh, sakto. Tapos na. Kukunin na natin yung damit natin. Tapos na yung ano natin, damit at na-spin na. Ito na yun. Kukunin na natin tong timba. Ilalagay na natin tong damit. Lalagay natin, sasalang natin sa taas. So, yun.
Hindi, kung gusto mo ilagay, i-shoot mo dito. Sa gitna mo.
Ito para ma-bleach yung damit nyo. Pagpag natin.
Para iron yung labas.
Oh, para ano, parang nakaplansya na siya paglabas. Sa isa natin. Yun, pagpag natin na. Yan. Kailangan banayad. So, dito na tayo sa stage ng final na, yung dryer na. 25 cents in 4 minutes. So, gagawin natin mga 10 or 12, ganun.
Tatlo.
Tatlo. So, pwede mayroon tayong high, medium, low. Pipili ka lang dyan. Yung para sa akin kasi, mid lang. Oo. Yung para sa akin kasi dito na lang, maganda, yung high. Yung high yung sisili ko.
Yung gitna sa'yo, yung
Oo. Yung high. Then, ihulog natin yung 25 cents dollar dito. 25 cents dollar. So, tudukot na tayo ng pera ng pulubi. Pulubing gala. <laughs>
Yan ba yung kinita mo?
Oo, dito. Nakaupo lang ako doon sa metro. Naglalagay ako ng cup doon. Ay, lalaglagan ako ng, tingnan mo naman, ganito. Ganito yung homeless dito. May dollar. Kaya ba eh, malabo na yung mata ko. Matanda na tayo eh.
25 cents siya.
Malabo na yung mata ko.
Oh, pag naghulog, lalabas yung 4 minutes. Yan, 8 minutes.
Okay na yan. Oh, break na yan.
Oh, tama na yan. Tapos, i-hot mo kasi una pa kasi, i-hot mo. Hot. Yan, tapos start.
Ah, guys, may nakalimutan tayo pang pabango sa ano natin, damit. Bago pala natin i-start to, ganun, ilalagay muna natin to. So, ibabalik natin to. Okay?
Buksan mo dahan-dahan. Huwag mo biglaan. Bukas lang konti. Sige, sige. Oh, huwag mo, ano, ihulog mo na kagad yan. Start.
Guys, long wait is over. Tapos na. Kukunin na natin yung damit natin. Tapos na yung pag-dryer natin. 12 minutes. Yun, 12 minutes. So, tapos na. Yan natin yung finished product natin. <laughs> Para makagala na naman tayo dun sa... Kung tinignan natin ay hindi naman lahat na dry. Pipiliin lang natin yung dry, yung iwan natin yung wet o basa pa. Yan, yan ito dry na. Ayan. Alam nyo guys, bakit ko ginagawa tong piliin yung basa pa at din tuyo na. Kasi pag sobrahan to ng init, nagsishrink yung damit. Pag sinabing nagshrink, yung parang nasusunog na siya, sobrang init. Nagko-cord siya. So nagsishrink. So pag sinuot mo yun, parang masikip na sa'yo dahil sunog, parang sunog na yun. Yun ang ganun ang sekreto na kaya pinipili natin. Yan. Yan, napili na natin yung basa, yung tuyo na ilagay na natin dito. Kasi nga, sabi ko kanina, ayoko ng sobrang init o sobrang dry kasi nagsishrink yung damit. So, gagawin natin, uulitin natin yung weight pa dito. Maghuhulog tayo ng 25 cents. Yan. Kiring! Wak, wak. So, you can see guys, at 4 minutes, 4 na minuto, antayin na tayo. Ang 4 minutes na 20 cents ay inulog natin, tapos na. Kunin na natin yung damit natin. Siguro naman, dry na dry na to. Okay na, sakto na siya. Oh. Sakto lang. Hindi naman siya gano'n, pero sakto lang na ano. Ayan, okay na. Pabalik na yung homeless dun sa rain or shine na tulugan sa labas. Rain or shine. Whether like it or not, you can stay outside. So ngayon, tapos na yung ano natin, laundry na damit. So lahat dito accessible. Kahit sa labas lang tayo, pinalayas tayo ng jowa natin, yung asawa. No need na yun, hindi na kailangan dito. 1 hour lang, maglalagay ka lang dito ng $2, 20, 75 cents. Then 1 hour na, tapos na yun. So hindi na natin kailangan ng tagalaba. Hindi na natin kailangan ng tagaluto. Andito na sa atin lahat. Yun. Uwi na tayo. Sis na.
Go.
Ayan, tapos na yung pag-laundry ko. Babalik na ako doon sa tulugan ko, sa bahay ko. Dito ako tutulog sa gilid ng kalsada. Abangan nyo yung susunod na mga video ko na i-update sa inyo. Yung homeless dito sa Montreal, Canada. Ako lang yun. Oh. Oh, alis na ako. Kung bye-bye.